Napagalingan na po. Tawagin na natin si Idol Moto and Charlie Mac. Let's play round one. <laughs> Good luck! Top 6 answers are on the board. Etong tanong, sa birthday celebration, pauuwiin mo ang isang tao kung siya ay blank. Idol Moto.
Hindi nakiki-celebrate.
Kung hindi nakikiselebrate, may sariling ginagawa.
Yes. May sariling mundo. Pwede!
So may sarili mundo. Tama ba yan? Survey says, wala, wala, wala. Parekoy, Charlie Mac, sa birthday celebration, pauuwiin mo ang isang tao kung siya ay blank.
Malamang hindi imbitado.
<laughs> Oo nga naman. Gate crasher. Gate crasher. Charlie Mac, pass or play?
Play!
All right, let's play. Balik muna tayo, Idol Moto. Let's go, Charlie Mac. Matt Killa. Sa isang birthday celebration, pauuwiin mo ang isang tao kung siya ay ano?
Pag lasing na lasing na.
Lasing na.
Nagamit!
Ito. Nangyari na ba sa'yo yun?
Lagi.
<laughs> Survey says, tama ka pare ko. Jody, sa birthday celebration, pauuwiin mo yung isang tao kung siya ay ano?
Yeah.
Blank.
Siyempre, pauwiin ko pag nanggugulo.
Nanggugulo. Diba? Survey says, yes, sir. Yes, sir. Mr. Cruzito, sa isang birthday celebration, pauuwiin mo ang isang tao kung siya ay blank.
Pag malakas magbalot ng mga pagkain.
<laughs> Survey says, pwede, pwede, Charlie Mac. Sa birthday celebration, pauwiin mo isang tao kung siya ay blank.
Walang regalo.
Survey. Ang galing, ha? Ha? Mukhang ano, talagang nag-review. Mad Killa, sa isang birthday celebration, pauwi mo isang tao kung siya ay blank.
Kung merong emergency. May tawag na emergency.
Tama, tama, tama. Nandiyan ba ang emergency? Isang mali pa lang. Jody, marami pang chance. Dalawa pa.
Kung malayo ang uuwian.
Kung malayo ang uuwian. So, nagmamalasakit ka lang. O, pauwi ka na. Nandyan ba ang malayo ang uuwian? Biker Babes, adel na kayo.
Ano?
Galingan mo, Cruzy.
Cruzito, sa birthday celebration, pauwiin mo isang tao kung siya ay ano, blank.
Dungis.
Madungis!
Dumi.
To sweep the round, nandyan ba yan? Survey says, perfect. Round one. Round one goes to Salbakuta. Grabe, meron na silang 89 points kagad sa round na to.